Okay, after almost 2 hours ng biyahe, narating na natin etong Barangay Malino dito sa San Fernando, Pampanga. So, meron tayong bibisitahin dito na bypass na magkokonekta sa San Fernando at sa Mexico. Pero ang bypass na to ay binansagan ng Suclaban Malino o Malino Suclaban Bypass Road. So ang bypass road na to ay mayroong haba na 2.5 kilometers lang. Pero maski maiksi lang yan, eh magpapabilis siya ng biyahe syempre ng mga motorista. Bawas traffic, magpapalakas din ng ekonomiya at saka yung mga motorista na mga magsisipagdaanan doon eh mapapabilis ang biyahe. So simula doon sa may welcome arc ay meron na lang tayong 5 minutes na ibibiyahe hanggang doon sa may kanto ng bypass. So pinapasok tayo. Buti na lang. So siguro ay ano lang to, one way lang kasi labasan ng eskwela ngayon. Mag alas 12 ng tanghali, 11:34 ng tanghali. So maglalabasan na to. High school. High school ba? Hindi ko na pansin agad, pero may nakalagay na high school kasi. Dito siguro labas ng isa. Oh, dito nga. So ito po sa bandang kanan natin, ito na ang bypass ng Malino Suclaban. Uy, putik ka! Ginagawa mo! Nakakagilid na ako, nadali mo ba ako?
But baka gusto mo bumalik. Liga, liga rito. Buti na lang di anak ko. Ginawa mo? Di mo ako nakita? Nasa gilid na ako.
May tumawag po kasi.
Ha?
May tumawag po kasi.
Pambihira.
May ano po ba?
Pagka gano'n may tumatawag, itatabi mo, wag kang dire-diretso pagdadrive. Napakadelikado nun.
Opo, pasensya na po.
Buti hindi ako nadali. Pero nasagi ako dito manda, okay lang naman, wala nang problema.
Pasensya na po.
Susunod, pag may tumatawag, igilid mo.
Opo.
Buti hindi ako nadali. Kung napuruhan ako, na mas malaking problema.
Opo, pasensya na po.
Side mirror lang yung nadali, pero hindi naman basag. Okay lang yan. Walang yan, gilid na gilid na ako, nadali mo pa ako.
Pasensya na po.
Aral sa'yo yan ha, pagka ganyan may tumatawag, igilid mo, tabi mo.
Opo.
Ha, nako. Nadali na ako mga idol. Kaso, buti na lang, suot natin yung ano, may ano sa loob eh, merong protection dito sa may siko. Ang mali naman sa kanya, may tumawag, di man lang tinabi. Dire-diretsong sinagot yung telepono. Buti na lang, ganito na ako, gilid na gilid. Sus. Anak ng tokwa. <laughs> Anyway, okay naman. Wala namang major na ano, nangyaring masama. Buti hindi nabasag yung side mirror natin. So, ayun, asan na ba tayo? So, nandito na tayo sa ano, sa kantong-kanto ng bypass ng Suclaban at saka Malino. So, ayun, nakita nyo yung signage doon. Medyo nawala ako sa konsentrasyon kanina. So, pasukin natin to. Buti hindi nadali yung hita ko, mga idol. Yung braso ko lang at saka yung side mirror. So, meron pala ditong ano to? Mukhang eskwelahan to. Mukhang eskwelahan nga.
So 1, 2, 3, 4. 4 lanes ang bypass na to. Siguro itong kanan at saka yung dun sa kabila shoulder, eh magiging bike lane yan. Pero maiksi lang to. Nasa ano lang to, 2.5 kilometers. Pero ang ganda ng kalsada ah. Eh grabe. <laughs> Hindi ko makalimutan yung nangyari sa akin. Nakadali na naman tayo. Swerte-swerte pa rin, ganun lang. Ang daming buhangin. Ano to, mga lahar? So mukhang maiksi lang to. Meron ditong barikada. Ah, bagong semento na. Saan kaya labas na ito? Saan banda? Sa ano to, sa barangay Suclaban ang labas, pero saan banda? At isa pa, hindi ko rin kabisado ang lugar na to. Wala tayo masilungan ah, para makita natin yung aerial view ah. Kaliwa't kanan natin puro ano bang damo to? Ang lalaki ng dahon eh. So ito yung ano, Mount Arayat. Kitang-kita natin dito Mount Arayat. Napakainit lang, katanghalian. Alas 11:44 ng tanghali. Sa banda rito, tubuhan. At meron na sila mga nakaabang na poste. So ilan-ilan pa lang yan. Wala pang ilaw to. Sabagay, hindi pa naman kasi to open sa public. May harang pa doon sa pinasukan natin eh. O, kaliwat kanan pala natin tubuhan.
Oops, hanggang dito na lang. Ay, ano kaya magiging sistema na ito? Kasi kung titingnan nyo, may pader dun. So, private property yan. So, mukhang tatamaan yan. Mahaba-habang usapin to. Napakainit lang. Paano tayo makapag-drone dito? Siguro balik tayo dun sa ano, sa may bungad. Meron akong nakitang pwesto na sa ilalim ng puno. So maigsi pa siya. Grabe, wag naalala ko yung nadali sa akin. <laughs> Buti na lang humingi din ng pasensya kasi sa iba-iba yun, sila pa yung mga galit eh. Alam mo yun, yung sila na yung nakadali eh, sila pa yung mga matatapang, malalakas sa loob, mga sasabihin ikaw pa yung mali. <laughs> Diba? Yung sabihin bigla ako huminto. Huminto nga eh, nasa gilid na nga ako eh. Tsaka dahan-dahan yung takbo ko eh, mga ganon. Pero yung nakadali naman sa akin eh, okay naman. Humingi naman ng konting pasensya. Ito, baliwala naman to, scratch lang to. Buti hindi nabasag yung salamin. Tapos yung kanina nga, tinamaan ako dito sa braso. Pero ito may padak to. O paddle pala. So makapal to, hindi basta-basta. Yun yung magandang protection na naganap nangyari. So malaking tulong din to kasi gaya nun, nadali tayo. Buti braso lang. Kasi kung buong motor yari. Hindi pa naman sa akin to. Sa anak ko to eh. <laughs> So, ang init masyado. Wala man lang masilungan. So siguro balik tayo sa may bungad. Nakita naman na natin tong ano, dulo. Ilang kilometro pa to? Tingnan natin kung ilang kilometro hanggang doon sa may bungad. 34,473. Pero maiksi lang kasi to. Pagka natapos to, eh meron lang tong 2.5 kilometers. So siguro huwag na natin i-check kung ilang kilometro na yung nagagawa. Ang importante, nagagawa. So banda rito lang, eto kagaya nito, private property to. Pero yung banda ron, yun yung tatamaan. Ano ba to? Mukhang solar to. Solar nga. Saan kaya tayo makapwesto rito? Ang init! Mamen! <laughs> So try natin kung aabot yung drone natin dito. Oh, ito kaya. Okay lang ba rito sa may puno? May puno dun eh. Makatalon kaya tayo? Pwede, dun tayo pwesto. Solar pala to mga kaibigan. Ito. Nakita ko yung ibabaw, solar.
Hindi na ako tumawid dito. Ang hirap. Ang hirap palang tumalon. Bukod sa may diferensya ako sa paa, malabo na rin yung mata ko, baka saan ako bumagsak doon. <laughs> Tsaka hindi ko alam kung malalim yan o ano. Siguro, pero siguro naman hindi. Kaya lang hindi na ako tumuloy dito lang, bahala na. Ang init nga lang. Tapos ngayon, tatry kong mag follow drone. Ito, pasusunurin natin yung drone sa atin. Tatry ko. First time kong gagawin to. So, hindi ko pa alam paano. <laughs> Tay ka diha. Control pa yung follow. Follow mode, yun. Try natin yung FPV. Kung ano yung FPV na yan. So, okay. Tapos, ano ba? Ayun. So, kailangan mo natin paliparin to. Hangin, kita nyo? Ang lakas yung hangin eh. Subok. Grabe liwanag, di ko masyado makita. Ngayon, follow mode. Teka lang, atras ka muna. Tayo magsimula. Saan ako? Kailangan kita mo ko. Practice. So, pasunurin natin. Ang dilim. Di makita. Sa ganitong lugar. <laughs> Pwede naman, kaya lang. Ang tagal ko nang may drone. Mag-iisang taon na to. Hindi ko makabisado. So, hindi siya sumusunod kasi hindi nakapalo. Hindi ko alam kung paano mag-follow. <laughs> So, dito lang tayo. Kapiraso lang. Tapos, pasunurin na lang natin sa atin. Okay, I'm right here. Halika na.
Hirap. <laughs> Ang dilim pa ng screen. Sobrang naliliwanagan kasi ng araw. So kailangan pa ng ensayo. Hindi basta-basta mag-follow. Hindi ko kasi pinapractice to eh. Ngayon ko lang naisipan eh. Eh, basa pa to. Kalalagay lang yung sa gitna nito. Yung parang sa ano, aspalto. Dumikit yung sapatos ko eh. Lipat tayo doon sa may ilalim ng puno, sa malilim. Grabe init! Woo! Sandali lang yun, yung upuan ko. Grabe, nakasunog. Doon sana oh, sa may puno. Kaso paano tayo akyat doon? Wala nang akyatan. Doon na lang sa may bungad. Ay, ito. Ito akyatan. Diyan tayo pwesto. Sana hindi malambot yung buhangin. Oh, buti matigas. Oh, lalim. Dito tayo. Yun. Nakakuha tayong pwesto, malilim. Wala ba ahas dito? Baka bigla na lang may sumulpot ulit. Kagaya nung sa Bongabon nung nag-aabang ako ng ano, sa Boss Iron Man. Nagse-cellphone ako, hindi ko alam meron na palang gumagapang dyan sa paa ko. Na ahas. <laughs> Buti lang di cobra. Ay ay ay.
Alright, time to go. May mga dumadaan na tricycle doon ah. Try nga natin, baka may daanan doon. Kanina kasi may lumabas na tricycle eh. May daan kaya dito? Dito na lang para sure. Tingnan ko kung may ibang labasan doon. May dumadaan na mga tricycle eh. Sana hindi papasok ng subdivision. Eto, mukhang may daanan dito eh. May mga dumadaan kanina eh. So, check natin kung saan labas nito. Eh, buo pala yung kalsada eh. Mukhang mas malapit nga.